Ilang beses na kaming nagpadala sa mga alalahanin ng mundo, nalilimutan na sa iyo lamang namin matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Nalilibang kami sa ingay ng araw-araw, sa mga takot at pagkabalisa na nagpapalabo sa aming pananampalataya. At nang hindi namin namamalayan, lumalayo kami sa iyong pag-ibig. Ngunit ngayon, Panginoon, nang may pagpapakumbaba at pagsisisi, bumabalik kami sa iyo. Hinahanap namin sa iyong presensya ang kanlungan na inaasam ng aming kaluluwa, ang kaaliwan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ikaw, na nakakakilala sa amin ng higit kanino man, alam mo ang aming mga pakikibaka, aming mga kahinaan at aming mga nakatagong luha. Huwag mo kaming pabayaan, Panginoon. Palakasin mo kami sa pananampalataya. Alalayan mo kami kapag kami ay nanghihina. Tulungan mo kaming huwag sumuko sa mga pagsubok at lubos na magtiwala sa iyong walang hanggang awa. Sa mga araw ng kahirapan, kapag nararamdaman naming bumibigat ang buhay at nagiging hindi tiyak ang landas, alalahanin natin na laging nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. Siya ay hindi walang malasakit sa ating sakit o sa ating mga pakiusap. Bagaman kung minsan ay tila ang katahimikan ang kanyang tanging sagot, siya ay gumagawa sa lihim sa kaibuturan ng ating pagkatao. Ang kanyang mga panahon ay hindi sa atin, ngunit ang kanyang pag-ibig ay hindi nagbabago. Kapag nawawalan na kami ng pag-asa dahil hindi namin nakikita ang agarang solusyon, nalilimutan namin na ang Diyos, tulad ng isang bihasang magpapalayok, hinuhubog ang aming buhay ng may pasensya at pagiging perpekto. Hindi niya kami pinababayaan ni sa isang sandali. Hinahawakan niya kami sa kamay at ginagabayan kami kahit na hindi namin ito nararamdaman. Huwag mong hayaan na ang pagkabalisa sa mga problema ng buhay ay magnakaw ng kapayapaan sa iyong puso. Ang mga pagsubok, ang mga kabiguan, ang mga kawalan ng katiyakan sa hinaharap, lahat ng ito ay maaaring mukhang nakapanlulumo. Ngunit sa halip na matakot, ipaubaya mo ang iyong sarili sa mapagmahal na mga kamay ng Diyos.
Magtiwala ka sa Kanyang plano kahit na hindi mo ito naiintindihan. Naisin mo ang nais ng Diyos, tanggapin mo ng may pagmamahal ang Kanyang banal na kalooban at ialay mo sa Kanya ang iyong pagtatalaga, iyong pananampalataya, iyong pagsunod. Nakikita niya ng higit pa sa aming mauunawaan at hindi kailanman nag-iiwan ng walang sagot sa isang pusong sumusuko ng may pagmamahal sa kanyang mga layunin. Kung minsan ay nararamdaman mong hindi ka sapat, na ang bigat ng buhay ay bumibigat sa iyo, alalahanin mo na nilikha ka ng Diyos na may layunin at inaalalayan ka niya ng hindi matitinag na pag-ibig. Hindi mahalaga kung ano ang sabihin ng mundo tungkol sa iyo. Ang talagang mahalaga ay kung ano ang nakikita ng Diyos sa iyong kaluluwa. Kung siya sa kanyang walang hanggang karunungan ay itinuturing kang natupad ayon sa kanyang kalooban, kung gayon sa kanya mo ang lahat. Magtiwala ng walang reserbasyon. Ibigay mo sa kanya ang iyong mga alalahanin at magpahinga sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Bagaman hindi nakikita ng iyong mga mata, siya ay malapit, nakabantay sa bawat isa sa iyong mga hakbang. Pumapaligid sa iyo ng kanyang walang hanggang lambing. Ikaw ang balintataw ng kanyang mga mata, ang kanyang minamahal na anak. Labis kang minahal ng Diyos. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa iyo, upang magkaroon ka ng buhay na sagana. Hindi ka kailanman pinababayaan ni Jesus. Siya ang tapat na kaibigan na naghihintay sa iyo ng bukas ang mga bisig, laging handang pagalingin ang iyong mga sugat at punuin ka ng kanyang biyaya. Huwag kang maghanap ng malayo sa kung ano ang sa kanya lamang matatagpuan. Lumapit ka sa kanyang pakikipagtagpo sa kabanal-banalang sakramento ng altar, kung saan ang kanyang pag-ibig ay bumubuhos ng walang sukatan. Sa kanya mo masusumpungan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, ang pag-asa na inaasam ng iyong puso at ang lakas upang magpatuloy. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na sakramentado. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala ng buong kaluluwa at pagkatao ko.
Puso ni Hesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aming puso sa banal na apoy ng iyong walang sawang pag-ibig. Puso ni Hesus, ilaw ng mga nabubuhay sa kadiliman, hikayatin mo ang mga kawawang lapastangan at patnubayan mo sila patungo sa katotohanan ng iyong awa. Puso ni Hesus, tinupok ng pag-ibig sa amin. Pag-alabin mo ang aming puso sa alab ng iyong walang hanggang pag-ibig. Puso ni Hesus, naway mahalin kita ng buong pagkatao ko at magawa kong mahalin ka ng iba ng may parehong pagkahilig. Banal na puso ni Hesus, akayin mo ang mga makasalanan sa iyong kawan. Alalayan mo ang mga mamamatay sa kanilang huling hininga, at palayain mo ang mga banal na kaluluwa mula sa purgatorio upang sila ay magtamasa ng iyong walang hanggang kaluwalhatian. Eukaristiyang Puso ni Hesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya na nagpapalakas sa amin, ang pag-asa na umaalalay sa amin at ang pag-ibig sa kapwa na nagbubuklod sa amin sa iyong pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin, sa mga nagdurusa, sa mga umiiyak, at sa mga naghahanap ng kaaliwan sa iyo. Matamis na puso ni Hesus, maging ikaw ang aking walang hanggang pag-ibig, aking kanlungan sa paghihirap, at aking lakas sa pagsubok. Matamis na puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw na hindi pa natutuklasan ang kadakilaan ng iyong pag-ibig. Matamis na puso ng aking Hesus, gawin mong mahalin kita ng may pag-ibig na laging mas dalisay, mas tapat at mas masidhi. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Kay Papa Francisco, aming mga obispo, pari at diakono, upang sila ay pumatnubay ng may karunungan at kabanalan sa iyong kawan. Banal na puso ni Hesus, na sa iyong paghihirap ay inaliw ng isang anghel. Aliwin mo ako sa aking mga sandali ng sakit, sa aking mga gabi ng kalungkutan at sa aking mga araw ng kapighatian. Puso ni Hesus, takpan mo ng iyong proteksyon ang aming mga pamilya at ang mga kabataan na naghahanap ng kanilang landas.
Protektahan mo rin ang mga bunamahana ng bata na pag-asa ng mundo at ang mga matatanda, mga saksi ng iyong katapatan. Banal na puso ni Jesus, makilala, mahalin at sundan sa bawat sulok ng mundo, upang ang iyong kaharian ay maging ilaw sa lahat ng bansa. Banal na puso ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian ng pag-ibig, ng katarungan, at ng kapayapaan. Banal na puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ng pinakadalisay na mga kamay ni Maria, aming ina at reyna. Naway mahalin kaling ka sa lahat ng dako, banal na puso ni Jesus, sapagkat sa iyo lamang namin matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Lahat para sa iyo at para sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Jesus, sapagkat sa iyo nakasalalay ang aming pag-asa at aming kaligtasan. Pinakamatamis na puso ni Maria, maawain at mapagmahal na ina, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa iyong anak. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Patnubayan mo ako ng iyong ilaw ng ina at protektahan mo kami sa ilalim ng iyong banal na balabal. Matamis na puso ni Maria, aming kaligtasan at pag-asa.
Amen.
Kabanal-banalang sakramento ng altar. Naniniwala ako sa iyo ng buong kaluluwa ko. Sinasamba kita ng may pagpapakumbaba. Umaasa ako sa iyong walang hanggang awa at minamahal kita higit sa lahat ng bagay. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran, Panginoon, para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo, upang sa kanilang puso ay mamukadkad ang ilaw ng pananampalataya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin, luwalhatiin, at mahalin ang mapagmahal na puso ni Jesus na sakramentado. Jesus, nais naming sambahin ka sa sandaling ito, sa katahimikan, mula sa kaibuturan ng aming puso. Pinupuri ka namin, niluluwalhati ka namin at pinagpapala ka namin. Pahintulutan mo kaming mahalin ka ng buong pagkatao namin, paglingkuran ka ng may kagalakan at huwag kailanman lumayo sa iyo. Ulitin ang panalangin ito ng may pananampalataya at ibahagi ito sa mga nangangailangan ng pag-ibig ni Jesus na sakramentado. Mag-like at mag-iwan sa mga komento ng isang panalangin ng papuri o ng pakiusap kay Jesus.
Mag-subscribe at i-activate ang bell para sama-sama tayong patuloy na manalangin sa mga susunod na pakikipagtagpo kay Jesus na sakramentado. Salamat, Jesus, sa iyong presensya sa tabernakulo. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa pananatili mo sa amin hanggang sa katapusan ng mundo.
Amen.
5 minuto kasama si Jesus sa sakramento. Panginoong Jesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoong Jesus, Ikaw na nagmamahal sa amin ng walang hanggan. Ikaw na tumanggap na maging bilanggo ng pag-ibig sa maraming tabernakulo sa buong mundo, kung saan naghihintay ka sa katahimikan at kalungkutan para sa amin. Panginoon, kahit na minsan nakakalimutan namin ang iyong presensya, kahit na ang abalang buhay ay nagpapalimot sa amin sa iyo, nananatili kang matiyaga, laging naghihintay ng maliit na gawa ng pag-ibig mula sa amin. Inaasam mo ang aming pag-ibig, ninanais mo na lumapit kami sa iyo upang sabihin lamang sa iyo ang mga salita ng pag-ibig at ibigay sa iyo ang aming tiwala. Panginoon ng pag-ibig at awa, pakiusap dagdagan mo ang aking pananampalataya araw-araw. Panginoon ng walang hanggang kabutihan, turuan mo akong mahalin ang iba tulad ng pagmamahal mo sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa landas ng katarungan, upang ang bawat hakbang na aking gawin ay sumasalamin sa iyong pag-ibig at iyong katotohanan. Panginoon, gawin mong ang aking puso ay maging katulad ng iyo, isang pusong nagmamahal sa iyo ng walang tigil, araw-araw ng higit pa, hanggang sa makasama kita magpakailanman. Natutunan kong magtiwala kay Jesus ng may pagiging simple at katapatan ng isang bata. Araw-araw, mas nararamdaman ko ng malalim ang pag-ibig mo sa akin at binago nito ang aking buhay. Ano ang maaaring higit na kahanga-hanga kaysa sa malaman na ako ay minamahal mo ng walang kondisyon?